Lauren, bumisita sa boss ng Kapuso Network para pag-usapan ang mga kalokohan nito ni Xian Lim. Hindi papalagpasin ni Head of Director ang mga pang-aapi na ginagawa kay Kim Chiu at pagpipilit kung hindi kaya sa maayos na usapan, idaan na lang sa mga boss ng Kapuso Network na kung saan maaaring mawala ang aktor si Xian. Tanggal contract once ang management ang magdesisyon kahit gaano ka pa katagal o katagal ang kontrata, magiging invalid na yan. Hindi tinatolerate ang ganyang ugali. Naapektuhan na rin kasi ang KimPau. Maraming umaaway sa kanila rin. Ayon nga sa mga samot-saring opinyon, dapat dyan kay Xian nirereklamo na. Si Kim Chiu yung naging punteriya ng mga haters. Pinagtutulungan ng, ma- ng mga Xian fans at kabilang fandom. Manang-mana sila sa kanilang idol. Mga boss ang magtatanggol kung sakaling sobra naman na ang ginagawa. Ayon pa sa isang komento, kilala naman natin kung kaninong grupo ang mga naninira sa KimPau. Grabe no, todo bantay sila sa o todo bantay sila na magkamali ang KimPau. Good luck na lang kasi behave mga iyan. Napaka-humble. Tumutulong din sa mga charity. Hindi mayabang, tahimik na nagbibigay o nag-aabot ng tulong. Hindi tulad ng iba, sigeng pakitang tao sa social media o sa publiko. Basta ang KimPau, kahit walang kamera yan, tutulong at tutulong sa abot ng kanilang makakaya.